Matapos ang pagsasagawa ng sunod-sunod na trainings ng estetika o pagpapaganda na pinangungunahan ng Chabelitas International Beauty Institute, kinilala ang mga ito sa katatapos na Asia's Royalty Award. Narito ang balita ni Sigrid Castañeda.
Binigyang pagkilala ng Chabelitas International Beauty Institute at SISA United Philippines ang mga estudyante nitong nagtapos sa sunod-sunod na skincare trainings dito sa Pilipinas at sa bansang Korea. Ito ay sa pamamagitan ng Asia's Royalty Awards sa pangunguna ng Awards Chairman na si Miz Cheska Mendoza Relojero, kung saan ginanap ito sa Vivere Hotel sa Alabang, Muntinlupa, kamakailan lang.
Sobrang nakakataba po ng puso kasi this is the first time that we had our first graduation and royalty awarding here at Asia's Royalty Award ng Chabelitas International Beauty Institute and SISA United Philippines. So at first, our goal is to um, inspire the uh, beauty industry, lalo na po yung mga students namin and the international delegates. But then, um, on top of this is yung mga micro and yung mga maliliit natin na negosyante, even, even po yung mga maliliit na personality.
Labing limang beauty experts mula sa Pilipinas ang sumailalim sa Advanced Korean Skincare Trainings, kasama na rin ang eyelash, nail at total semi-permanent makeup. Kaya naman malaki ang kanilang pasasalamat at natapos nila ang naturang advanced trainings at kinilala ang kanilang pagpupursige na mas matuto pa sa industriya ng medical aesthetics.
We are honored to be one of the awardees in Asian Royal Awards. Thank you very much.
Um, we're very grateful and honored that the Neighborhood Spa is being, rec- being recognized as one of the most trusted um, aesthetic clinic in the Philippines. So thank you, um, SISA United Philippines, for uh, appointing me as uh, Vice Chairman in Manila and Asia's Royalty Awards.
Bilang isa sa mga napili na magkaroon ng award na ganito, uh, of course, super happy and I'm so thankful, of course, unang-una kay God dahil um, kumbaga yung mga um, mga tiyaga, Ay, mga puyat, ayan, so ito na po yon. And uh, thank you so much also sa sa inyo. And then, um, ma- maraming salamat din sa sa Asia Royal Award.
Ah, well, syempre, we are very honored na nakasama kami sa mga na-awardan, especially for the business. Kasi napakalaking bagay niya for any business na mabigyan ka ng recognition ah, bilang ah, isang company na nag-excel sa field.
Ayon naman kay Doctor Homer Mendoza, mahalagang maipaliwanag ang role ng mga non-medical at medical estheticians kahit kapwa ang mga ito ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan sa aesthetics industry.
Dito kasi sa atin, sa Philippines, medyo hindi pa masyadong ah, nabibigyan ng um, boundaries and limitations and scope kung ano yung talagang um, para sa non-medical estheticians at saka sa medical estheticians. So yun yung ah, gusto namin ni Miss Cheska eventually na ma- ma-promote at mabigyan namin ng talaga ng ah, clear-cut definition. Lahat naman kasi tayo dito, we are performing important roles.
Kinilala rin ng Asia's Royalty Awards ang ilan sa mga individual mula sa ibang industriya na nagpursiging mas palaguin pa ang propesyon o karera ng mga ito.
Maraming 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 salamat, Asia's Royalty Award, dahil napapansin po ninyo ako. Dahil nga po, kung minsan natatanong ako, sino ba yan at anong kayang gawin niya? Ay! <laughs> Maraming salamat at lalo na sa Chabelitas na nagtsatsaga po na ah, patagin po ang aking lubak-lubak na mukha.
Ah, syempre, nagpapasalamat ako sa Asia's Royalty Award for choosing us to be uh, most trusted franchisor and franchising company of the year. Sobrang napakalaking privilege ito sa amin, sa company namin, at talagang nakakatuwa kasi napili nila kami as one of the nominees and awardees.
Uh, first of all, uh, I'm so thankful sa Asia's Royalty Award. So bilang isang negosyante, uh, yeah, it's a challenge din bilang isang C E O. So kailangan maging strong and kailangan bumangon unang-una para sa pamilya at para sa mga taong umaasa sa'yo. And I'm so very thankful and I'm so very grateful na isa ako sa napili ng Asia Royalty Award at hindi ko to inaasahan.
Ang Asia Royalty Awards ay magiging taunang event sa pagbibigay recognition hindi lang sa mga beauty experts kundi kasama na rin ang mga piling industriya.
Dito po is parang nabibuild natin yung kanilang confidence. At the same time, pagka po kasi nakaka-receive tayo ng ganitong klaseng award is bukod sa nabibuild ang confidence natin is ginagalingan pa natin. So our advocacy here is to give all the people hope.
As Asia's Royalty Awards give you the best, not just an award, but make you a royalty.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sigrid Castañeda, S M N I News.